Sa video na to ay samahan niyo akong pumunta sa isa sa mga dinarayo ng mga riders.
Ayun guys, so yung daanan, no? <laughs> Puro ano, puro zigzag.
Pinupuntahan ito dahil sa mga nakamamanghang tanawin at mga bulubundukin ng Sierra Madre.
Di lang siguro halata sa video pero paahon to. <laughs>
At dahil na rin sa mga bali-balikong daan gaya ng
Big C, alright! Woohoo!
at ang sharp curve na ito na kung tawagin ay Devil's Corner.
Ang dami ng mga gasgas ng lupa, oh. <laughs> Ibig sabihin, ang dami ng samadsad ng mga motor.
Kaya kung isa ka sa mga nagbabalak magpunta rito, ay tara, panoorin mo to.
Pagas muna tayo. Grabe yung lamig ngayon, oh. Nagmumoist. Sir, good morning. Full tank, 95. Sir, may Gcash naman kayo, no? Okay. Ang liit talaga ng kaha ng gas, eh. <laughs> Abot ba yung 200? Ayun, okay na yan. Gcash payment po, sir. Yo. <laughs> 199. Okay. Sir, okay na to? Alright, nakapagpagas na po tayo. Good morning po sa inyong lahat. Good morning po. What's up, what's up po? Ako nga pala si Papa Mel, isa akong house husband. Pero palaging wala sa bahay. <laughs> Hindi, joke lang po. Ngayong araw po guys, ay samahan nyo ako mag-ride dito sa Marilque. Yung mga sikat na tambayan ng mga riders. Pero this time, weekdays tayo. Monday ngayon, Monday. Para wala masyadong kasabay na riders. Para medyo masolo natin yung lugar. Okay, sige, mamaya na lang ulit. Kasi nandito pa tayo sa San Jose del Monte, Bulacan. Tapos medyo madilim pa, gabi pa. I mean, madaling araw pa. Oras natin ay 5:48. Ito yung mapa natin. Pupunta tayong Jariel's Peak. Sana makaabot tayo doon. So mamaya na lang ulit kapag ka nagliwanag na. Siguro sa Marcos Highway na to or Marilque na siguro mismo. Kasi marami pa akong traffic na dadaanan. <laughs> Okay, let's go!
Is pakita ko lang sa inyo tong Bukang Liwayway oh. Bukang Liwayway ba tawag dyan? Ang ganda eh oh. Yung pasikat na yung araw, pero hindi pa siya sumisilip. Yung liwanag niya pa lang yung sumisilip. Ayun oh. Ang ganda ng kulay oh. <laughs> Okay, balik na ulit tayo sa ano, sa biyahe. Mamaya na lang ulit kasi baka malobat yung GoPro. Nagtitipid tayo sa battery at saka sa memory. Alright guys, andito na tayo sa Marcos Highway. Ang dami nating dinaan ng traffic kanina, hindi ko na lang ni-record. Kasi mula sa Jose del Monte, Bulacan, doon ako dumaan sa North Caloocan, tapos sa may QC, sa Lagro, sa Commonwealth. Eh napaka-traffic. Tapos may mga ginagawang poste ng MRT7. So hindi ko na lang siya ni-record. Dito na lang tayo sa Marcos Highway nag-resume ng record. Okay, eto may luwag-luwag na ng konti. Bali ang magiging ruta natin ngayon, eto nga sa Marcos Highway, tapos mag-aano tayo, Marikina-Infanta Highway. Kung tawagin ng marami ay Marilque Highway kasi ito ay dumudugtong sa mga bayan ng Marikina, Rizal, Laguna, tsaka Quezon. Kaya Marilque. Okay? <laughs> Let's go! Nakakasilaw yung araw. Itong pupuntahan natin guys, hindi naman to bago sa ating lahat. Pero siguro may mga mangilan-ngilan na manonood natin na hindi pa to napupuntahan or hindi pa to alam. So ito-document ko lang yung pagra-ride natin para makita nyo rin yung ganda ng lugar na yun. Mas pinili kong weekdays magpunta kasi pag weekends, Sabado tsaka Linggo, napakaraming riders dyan. Eh minsan ayoko ng ganun eh kasi introvert ako eh. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Eh ayoko lang minsan ng ganun, yung may mga nakakasabay ka na sobrang dami. Eh hindi naman kasi ako ganun kagaling magmotor. Tsaka minsan may mga kumakarera. Hindi naman tayo nangangarera eh. <laughs> Tamang enjoy-enjoy lang ng mga ano, ng mga kapaligiran. Itong highway na to, Sumulong Highway to, Sumulong Highway. Tapos ito, dito na yung papuntang Marilque. Papuntang Marikina-Infanta Highway. Ayun yata yung tawag ng iba eh. Pero ako tawag ko is Marilque.
Ito dito medyo paahon na yung daan dito eh. Pwede rin ito puntahan ng mga bikers. Ayan, paahon na medyo yung daan dito. Pero wala pa dito masyadong zigzag. Tapos marami pang bayan yung dadaanan dito. May mga sumasalubong na nga na mga motor tsaka tricycle dahil sa sobrang traffic. Ang sarap mag-ride kapag yung walang traffic. Doon kanina sa Commonwealth, sumakit yung puwet ko. Saan pupunta tong mga to? Yun lang. Okay guys, nandito na tayo sa Antipolo na yata to, Antipolo Rizal. Tapos may bayan dito, may palengke. Ayan, tas medyo maluwag yung daan. Medyo malapit na rin tayo dun sa may mga maraming zigzag, maraming bangkingan. Kapag pupunta pala kayo dito ng umaga, mga 7 or 6:30, magbaon kayo ng shades o kaya yung helmet nyo dapat merong visor na ano, na pangontra sa sinag ng araw. Kasi yung araw dito pa sa lubong, nakakasilaw, medyo delikado yan kapag ano, pag nagda-drive kayo ng motor o kaya ng sasakyan, ng bike. Kasi ang hirap makita. Ayun o, katulad niya no, pasalubong dito yung araw. <laughs> Dito yung sikat ng araw. Minsan hindi mo nakikita, may mababangga ka na pala. Itong month na to, January hanggang May. Ayun yung mga panahon na masasarap mag-ride, magmotor, magbike. Kasi hindi masyadong mauulan. Kung may pumasok man na bagyo, sobrang bihira lang. Or minsan mahina. Ano yan? Fog o smoke? <laughs> Naamoy ko, ano, usok nga. Usok ng mga dahon, sinunog na dahon.
Nandito na tayo guys sa part na medyo malawak na yung daan eh, no? Napakaraming linyo. <laughs> Tapos may bundok dun oh. Ang ganda. Ang ganda ng daan dito. Napakaluwag. Dito guys, wala na masyadong sasakyan. Ang sarap na magmotor dito. <laughs> Nakakamiss tong Marilque Highway na to ah. Tagal din nung huling nag-ride ako dito eh. Hindi ko pa yung nabibidyo-videoan eh. Ito guys, medyo simula na ng mga banking-banking dito. So ingat lang po tayo guys. Huwag tayong masyadong magpasikat. <laughs> Kasi dun minsan nakukuha yung aksidente eh. Or nangyayari yung aksidente. Basta tama lang kasi lalo na public road to. Kung gusto nyo talagang mag-racing-racing, eh dun talaga tayo sa ano, sa racetrack. Yun, parang tamang chill lang, dito lang. Basta samahan ng pag-iingat. Ay, katulad niya no, ganyang banking-banking lang okay na, di ba? Woohoo! Nakaka-enjoy pa. Pero well, kanya-kanya yan. Pero sana sa mga sobrang bilis eh, sana hindi tayo makaka-aksidente. Meron kasi sobrang bilis eh, sobrang bilis mag-banking eh. Parang 100 nagbabanking sa public road. Medyo mahirap yun. Piyok-piyok pa ako, di ba? <laughs> Ito, okay. Lumiit na yung daan. Naging dalawang linya na lang. Kopya. Okay, may biker tayong isang nakita. Ah, dito lang pala yung may maliit kasi may bundok. Yan, lumawak na ulit. Uy! Maulap dun ah. Mukhang umuulan dun ah. Wag naman sana. Ay, hindi, dyan lang. Pero wag naman sana, Lord, please. <laughs> Mahirap magmotor ng umuulan.
Ito yung Shell Boso Boso. Yan yung sikat na stopoveran ng mga riders. Diyan sila nagkikita-kita minsan. Ayan guys. Marami ng mga zigzag-zigzag dito. Ang ganda dun guys oh. Merong Sea of Clouds. <laughs> Ang ganda ng bulubundukin dun. Okay. Enjoyin muna natin tong mga bali-balikong daan dito sa Marilque Highway. Tapos namnamin natin yung hangin. Yun oh, sarap ng bangkin na ganyan oh. Woohoo! Alright. Napakaluwag ng daan dito. Ay, fasyo. Okay. Banking. Woohoo! Mukhang umuulan dun guys. <laughs> Sa bundok na yun. Ang daming spot dito na magaganda oh. Kahit hanggang dito lang kayo. Kahit di na kayo dumiretso dun sa may maraming zigzag. Marami na rin ditong mga kainan, mga coffee shop na maliliit. Pero syempre pupunta tayo dun. Ang ganda oh. <laughs> Thank you Lord. Woo! Sarap ng hangin, hindi siya sobrang lamig. Yung saktuhan lang. Ewan ko siguro dahil naka riding jersey tsaka naka riding jacket. So feeling ko nakatulong yun para hindi ako masyadong lamigin. Naka full gear kasi tayo ngayon eh. Siyempre para safe. Ayun guys, so yung daanan no. <laughs> Puro zigzag. Diyan tayo pupunta. Isang pahabang daan dito. <laughs> Banking, banking. Hindi lang siguro halata sa video pero paahon to. <laughs> Yung mga bikers dito medyo hirap eh. Sarap, halos solo na natin yung daan. Woohoo! Yeah! Okay, nandito na tayo sa bankingan, sa twisties. Let's go, ingat lang po tayo. O, di ba pag weekdays, ang saya. <laughs> Wala ka masyadong kasabay. Yun nga lang, mahirap naman mag-leave sa trabaho. Yung mga may trabaho dyan. Ako kasi house husband ako eh, hindi, wala akong trabaho. <laughs> So kapalit ng pagod ko sa pag-aasikaso sa bahay, eto. Di ba? Ganda. Ayan mga bikers. Woohoo! Ang ganda ng daan, man. Thank you, Lord.
Kaya mo yan kuya, kaya mo yan. Ang lakas si kuya, grabe. Mga ganyang takbuhan lang, pwede na. Mga 67, mga 50-60 lang. Ay, woohoo! Sarap magmotor. Ayan, ito na yung Palo Alto. Dito may mga namimitik dito eh. Ay, katulad niya, namimitik yan oh. Woo, hello! <laughs> Okay guys, tapos na tayo sa Palo Alto. Bali, enjoy na natin tong mga twisties dito, yung mga bangkingan dito sa Marilque. Pagka medyo baguhan ka dito, dahan-dahan lang kayo dito. Ako nga kahit medyo marunong na ako magmotor, eh nagdadaan-daan pa rin ako. Kasi hindi mo masasabi aksidente, lalo na kapag may mga kasalubong ka. Minsan kasi may mga sumasalubong dito eh. So pag ikaw nagdaan-daan ka, pwede ka pa rin makaiwas. Pero well, hindi talaga maiwasan yung aksidente eh. Pero hangga't maaari, magdaan-daan lang din kayo. Hindi naman to ano eh, hindi naman to racing-racing eh. Hindi naman to racetrack para mag-racing-racing. Ang sarap talaga dito. Ang sarap mag-ride dito, ang sarap mag-bike. Bike? Parang medyo alanganin yung bike kasi <laughs> hindi natin kaya yung mga paahon dito. Masarap dito mag-ride, masarap magpunta kasama pamilya. Pero mas nare-recommend ko kung kaya ng weekdays, mag-weekdays kayo para hindi masyadong maraming tao, hindi masyadong maraming riders. Tapos halos masosolo nyo yung lugar yan. Konti lang yung nakakasalubong ko. Ang sarap ng hangin, ang ganda ng daan. Kaya lang talagang mag-ingat lang talaga. Doble ingat, triple ingat, ganon. Yan, malapit na tayo sa Big C. Tinawag na Big C kasi from the word itself, Big C, mahaba yung paliko pa C. Ito yun.
Big C, alright! Woohoo! Oh, <laughs> ang ganda, di ba? Ang ganda ng Big C, man. Salamat. Salamat, Panginoon. Sunod na dadaanan natin yung ano naman, yung tinatawag nilang Devil's Corner. Pero banda dun pa yon. Tamang pacing lang tayo dito, mga 50 to 60 lang. <laughs> Napakasarap kasi. Ayun oh, ang daming puno, kulay green yung kapaligiran, tapos may daanan na ganito. Payapa. <laughs> Ito na yung Devil's Corner. Siyempre, dahan-dahan tayo, boy. Huwag tayo magpakakamote dito. Ang dami ng mga gasgas ng lupa, oh. <laughs> Ibig sabihin, ang dami ng sumadsad ng mga motor. Kasi sinusobrahan nila yung paghiga, eh. Magsasawa ka talaga dito sa kakabangking mo. <laughs> Ewan ko na lang kung hindi ka pa magsawa dito. Pero mas gusto ko yung ganito kaysa yung nasa city ka, yung dire-diretso lang, tapos ang traffic, tapos ang sakit sa puwet. Ito kasi ang sarap ng hangin. Tapos pagbabangking ka ng ganyan, oh, di ba, yung puwet mo medyo mawawala yung bigat sa upuan. <laughs> So hindi siya masyadong masakit sa puwet. Ito guys, ito na yung tinatawag nilang manukan. Manukan kasi napakadaming manok dyan. Ayun, ang daming manok. <laughs> Manukan daw ni Ynares yan. Ewan ko sino yun. Ynares, baka kilala nyo yun. <laughs> Mga pansabong. Pagka ganitong daanan, dahan-dahan lang. Kasi ito yung madulas talaga. Yung hindi masyadong maulan, yung ambon lang. Kasi hindi na wash away yung mga ano, yung daanan. Madulas siyang aspalto na ganyan. Oy, maambon-ambon na nga.
Hinto muna tayo sa ano, sa isang lugar siguro na pwedeng kumain tsaka pwedeng magkape. Kasi pangit yung ganito, yung umuulan. I mean, ambon siya pero pagka umaandar ka, <laughs> para siyang ulan. Dahil sa hangin, kaya ganun. Hanap muna tayo ng pwedeng pag-stop overan. Tapos magkape tayo doon tsaka kumain. Tapos uwi na rin tayo siguro. <laughs> Tama na to. Hindi na tayo muna aabot sa Infanta kasi may inaalagaan tayong bata. Baka hinahanap na tayo. <laughs> Baka hinahanap na rin siguro tayo ng asawa ko. <laughs> Okay guys, huminto muna ako dito sa ano, sa yan, ito sa aking bunso. Aking bunso, lugawan at iba pa. Kasi grabe yung hamog dito. Ano? <laughs> Pagka mabilis yung takbo, malakas yung tama ng ulan. Kaya kala mo ano lang siya, ambon-ambon or hamog-hamog lang, pero pagka tumatakbo, nababasa yung mga rider, nababasa ako. Kaya huminto muna ako dito. Siguro palipas muna ako dito ng ano, ng ulan. <laughs> Sana umaraw maya-maya. Kasi ang hirap mag-ride ng ganito eh. Ito yung mga menu nila dito guys. So ito yung mga lugawan. Tapos maganda dito, only rice dito tsaka only coffee. Parang 180 pesos lang yung tapsilog nila dito, pero only rice na, tsaka only coffee. Tapos yung coffee nila dito, bigas. Bigas sir yung coffee nyo dito sir, no?
Yes, originally from Bunso.
Ayos. Alright. <laughs> Sarili lang gawa. Kaya pag weekdays talaga walang tao. Solo natin dito yung kainan. <laughs> Ayun, dami.
<laughs> Kompleto din.
Sarap.
<laughs> Kalamansi, sorry.
Okay sir, thank you, thank you, thank you.
Welcome. Sabaw.
Sige po.
Sir, thank you, thank you.
Yan, salamat. Salamat po. Tapsilog. Ang dami yung for 180 tapos only rice and only coffee.
Thank you.
Solid.
Thank you, thank you, thank you.
<laughs> Punta na kayo dito. Aking bunso.
God bless. Thank you.
Thank you sir. Kain muna ako, kain.
Enjoy, boss.
Sa mga oras na to ay nagpasya akong umuwi na lang dahil sa hindi na maganda yung panahon at napasarap yung tambay ko dun sa kainan kanina. Nagkulang tayo sa oras.
Okay guys. <laughs> Pauwi na tayo, pababa na tayo ng Marilque. I mean, pababa na tayo pa Manila. Hindi na maganda yung panahon eh, oh.
Mali yata yung settings ko. Naka wide angle lang ako, hindi ako naka super view. Pero hayaan nyo na. <laughs> Tapusin ko na tong video na to dito, mag-outro na ako. Maraming maraming salamat po, no. At sana na-enjoy nyo yung video na ginawa ko. At maraming maraming salamat sa mga sumubaybay, sa mga nanood. Pa-follow, like, comment, and subscribe na rin po. Yun lang po guys, uwi na po ako. God bless po sa ating lahat. Peace! Okay, nakauwi na tayo. Ay, thank you Lord.